Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Nandito po tayo sa bahay. So sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni V P Sara na kailangan daw mapagbigyan ang interim release ni Tatay Digong kasi eighty years old na siya at matanda na. Ano bang ating opinion dito? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong suporta. Sa isang pahayag sa isang news website, nakita ko nagpahayag si Vice President Sara Duterte Carpio na dapat daw i-approve ng I C C ah, ang kahilingan ng kanyang legal counsel, mga abogado uh, headed by Attorney Kaufman, ang interim release ni Tatay Digong. Kahit ilagay pa siya sa ibang bansa na willing na i-accept si Tatay Digong. Kasi isang dahilan ay matanda na daw siya, eighty years old, at hindi na daw threat sa society. Ano bang masasabi ko dito? Well, sa kanya kasi tatay niya. But again, ang kaso ng kanyang ama is crimes against humanity. Katulad kay Saddam Hussein, isang presidente at diktador ng Iraq. Crimes against humanity din ang kanyang kaso. Marami siyang pinapatay na mga tao, mga Iraqis na ayaw or balabag sa kanyang uh, pamahalaan. Ito din ang nangyayari. Kay Tatay Digong may mga kaso of human rights violations, pagpatay ng mga suspected drug users, drug pushers. Wala namang napatay na ano na drug lord. Si Peter Lim hanggang ngayon hindi pa nahuhuli. Lahat ng mga drug lords may picture pa nga sila. Karamihan ng mga napapatay ay mga users or pipitsugin na mga uh, drug pushers. So sa akin lang guys, kahit i-grant ang interim release ni Tatay Digong, i-pose a major threat pa rin sa mga tao at sa mga witness. Kasi, ano po, pwede siya makakommunicate through Facebook, through Messenger, or Zoom, or or ano pa na mga uh, voice conferencing app, no? Magbigay ng instruction. At sigurado ako maglalabas palagi si Tatay Digong ng mga video pagtutuligsa kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang pamahalaan. Yun lang po ang masasabi ko. At saka hindi po unfair po sa mga biktima ng E J K, no, na para walang nangyari, parang nagbabakasyon lang siya. He is a free man kung mabigyan po siya ng uh, interim release kahit sa ibang bansa ba. Ewan ko, Russia or Germany. Yun lang po guys, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Uh, ito naman po kaibigan si Jake Pomperada. Paalam guys. Bye-bye. Don't forget to subscribe.